Noong bata pa ako, palaging sinasabi ng lola ko na huwag lumabas kapag bumabagyo. Hindi lang dahil delikado raw ang baha, kundi dahil baka makita ko raw ang matandang nakapayong. Aminin ko, nung una, akala ko kwentong bata lang yun. Pero isang gabi, bumagyo ng malakas sa amin. Walang kuryente, lumalangit ang bubong, at tagos ang lamig sa bawat sulok ng bahay. Nasa loob ako ng silid, naglalampaso ng tubig na sumisingaw mula sa ilalim ng pinto. Nang biglang may kumatok. Tatlong mahihinang katok, tahimik, mabagal, tulad ng patak ng ulan sa bubong. Nanginginig ang kamay ko habang dahan-dahan kong nilapitan ang pinto. Baka si tatay, bulong ko sa sarili ko. Pero nang silipin ko sa siwang ng bintana, may matandang lalaki, nakatayo sa gitna ng baha, nakaitim na Amerikana, may hawak na lumang payong. Hindi siya kumikilos, hindi rin siya lumilingon. Tila ba hinihintay niya akong buksan ang pinto. Pero wala naman kaming kamag-anak na ganun. At bakit siya nandyan kung ang taas ng baha ay lampas tuhod? Tumalikod ako, humakbang palayo. Pero bago pa ako nakalayo sa pinto, tatlong katok ulit. Humigpit ang kapit ko sa doorknob. Hindi ko alam kung ilang segundo ako nanatili roon nakatayo, nakatitig sa pintong kay lapit niyang luma. Pagbalik ko sa silid, hindi ko sinabi kahit kanino ang nakita ko. Kinabukasan, nalaman naming may nawawalang bata sa kabilang kalye. Lumabas raw siya nung gabing bumabagyo para hanapin ang kanyang aso. Ang huling nakita sa kanya, isang bakas ng paa sa baha, kasunod ng isang bakas ng payong. Simula noon, hindi na ako nagdududa. Hindi kathang-isip ang matandang nakapayong. At ngayong gabi, habang bumabagyo ulit, may narinig akong katok sa pinto.